Ano guro?
Ayun oh, ayun, ayun, ayun. May, ayun, nasa unahan.
Asa?
Ayun oh.
Ay, hala! Oh my gosh! <laughs> Oh my gosh! Hello! Hello!
La, laki.
Hello! <laughs> Mahadlok ako.
Lapok?
Kawawa!
Na ran.
Oh, naa.
Ay.
Duula, duula.
Ayoko, mahadlok ako.
Lapitan mo. Hindi yan mangagat.
<laughs> Wait, wait. Agay. Wait, guys.
Yan, may alimango oh.
Hala, oy. It's so big.
Yan oh.
Kawawa siya. Siya lang mag-isa.
Wala ba ko quit? Ano?
Ano? Unsa man na?
Lapit ka na lapitan mo para ano, baka lulublob yan.
Wait, wait. Baka ako ang lulublob kadali lang.
Ayan, laki. Laki.
Ah, guys.
Ayun oh.
Hala.
Ah, ang laki rin oh.
Ah, laki.
Oh my gosh.
Wow.
Kaluoy niya.
Yan oh. Malaki. Ano, kaya pa?
Pang, yes, pang chili crab.
Kaya?
For the chili crab, for the go.
<laughs>
<laughs> Maghanap pa ako somewhere.
Maghanap ka pa.
Here.
Yan, ah, ganyan lang yan eh. Ganyan lang technique dyan.
Kuan, pero siya, ano,
Nakalubog lang yan sila sa ano, sa putik.
Dili ko ma, hindi ako ma, makas, ano tawag gani eh? Makatunob. <laughs> Baka matunoban ko sila.
Ah, maapakan mo?
Di, oh, baka maapakan ko ba?
Oh, hindi yan. Malaman mo lang yan pag maapakan mo kasi makakagat ka niya.
Kasi masakit na.
Masisipit ka na eh. Pero ang laki oh.
<laughs> Kasi wala na ako paa. Ah, okay.
Nakuha ni ran eh.
Dako kay kayo. Laki.
Ang anong part ang mag-ano sa kanya itong yung parang claw?
Yung claw.
Wow, may guys, may for chili crab na kami mamaya. Yeah!
<laughs> May for chili crab na.
<laughs> For chili crab na kami mamaya. May dinner na kami.
Pang dinner ba? With cheese.
With cheese and everything.
Agwa masud ako sa tiil ding.
Sud na.
Uy, kawawa siya. Bakit kanang anong wala na siya nag-ipit ni kuan? Kasi magunitan siya sa kili sa likod.
Wala na. Ano na kasi pag mahawakan yung kanyang ano buntot. ano na yan?
Ah, hello, oy, kaluoy niya, oy. But anyways, we need to eat.
Oh. Ang laki. Oh,
Maghanap muna ako dito.
Hanap ka diyan. Dito ka umapak sa may ano gilid kasi medyo matigas. Huwag diyan sa
Guys, hindi na ako makabarog. <laughs> Agay! Ay, Agay, hindi na ako.
Dandahan ka diyan, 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 matigas diyan. May kahoy sa unahan.
Agay. Okay. Thank you so much.
Grabe yung experience, no?
Yes. Walang ganito sa amin. <laughs>
Walang ganito sa States.
Walang ganito. United States of Lapu-Lapu.
Ayan, oh. Kaya nakamay-kamay lang, oh. Baka masipit ka rin, ha?
Oh.
Like, hindi tama ano nito or maano yung crab.
Yan, ganyan, ganyan.
Ma-hurt?
Tusok-tusukin lang. Tusok-tusukin lang yan.
Ay, hala, ba't may ano?
Parang may ano, oh, parang may umuusok, oh.
Taysa.
Tusukin mo.
Ay, mahadlok ako. <laughs> Matakot ako. Wait.
May matigas. Ay, meron.
Oh my gosh!
May matigas?
Wait!
Meron, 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 meron.
Meron.
Wait, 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 wait.
Meron, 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 meron.
Wait, wait, wait. Taysa, kan ako lang. <laughs>
Meron, meron, meron.
Wait. Sure?
Oh, meron yon.
Sure?
Baka ano yon?
Pero na may something. Baka bato lang.
Baka bato.
No, siya something. Try daw. Uy, maipit ka. Uy, may something talaga. Hindi same dito na wala.
Ano rin? Meron?
Bato?
Bato?
Mura man tog na ikuan ganina.
Bato? Uy, alimango!
Ay!
Alimango! Alimango!
<laughs>
Alimango! Ay, ang laki!
Mag-heart attack ako. Oh my God!
Oh!
Teka lang.
Ang laki!
Please.
Ay, isa lang sipit ran.
Oh, siya sipit, no? Uy, natanggal yan!
Natanggal ang isang sipit.
Ay, hala, sorry.
Hanapin mo yan sa ano? Kasi ano eh, natusok niya eh.
Nasa ilalim ng sipit isa.
Nasa ilalim siguro isa.
Hala, sorry. Basin na tanggal ko yung sipit niyo. <laughs>
Tingnan mo itsura niya, oh. Yung nanguhuli ng alimango.
Uy, hi!
At least meron.
<laughs> Nakasim at simsot.
Natanggal ang isang sipit.
<laughs> Ay, di ko! Ay, makadlo ko.
Oh.
<laughs> Nasa ilalim lang yan, yung isang sipit.
So, paano yan? Ah, so, kailangan pakunin yung ano.
Hanapin pa yan, oh.
Hulo ko, sorry.
Na ano kasi yan, na
Na-decapitate ko yung ano. Wait, hanapin ko. Maghanap pa tayong iba?
<laughs> ano, kaya mo pa?
<laughs>
Laki, oh.
Lagi. Another chili crab for the win. So, dalawa ng dinner namin today, guys.
Ito kasi yung tinatawag na Island of Mud Crab.
Yeah.
Land of Mud Crab pala.
Ah. So, marami talaga siya dito.
Marami dito.
Kailangan mo lang talagang lumusob.
Oo, kailangan mo ng effort dito.
Mm.
Malaki din, oh. Hanapin mo yung isang sipit, siguro din.
May isang sipit talaga sila.
Nandyan lang yan sa ilalim.
Si Ding.
Baka na ano, nahalo na yun sa ano, putik.
Law magbangag ran eh.
Ding, ang sipit.
Malalim?
Wala man ran.
Ano masasabi mo?
It's a very nice experience. <laughs>
<laughs>
Yeah, pero nakakatakot siya kasi baka ano ka ba? Masipit ka ba?
Masipit, oh.
And then,
Nawala ran.
Yung pa about apak, no, baka
oh, and baka like, hi, baka like, yeah, oh, maapakan mo ba? Oo.
mapakan mo yung alimango, masipit.
Oh, and same lang naman sila ng ano, parang nasa mud lang sila, so di mo alam if maapakan mo and wala ka ng daliri pag uwi.
Meron o wala?
<laughs>
<laughs> Di ba? <laughs>
Ayan oh. Ano, punta pa tayo doon? Kasi doon, hindi na maputik doon.
Dito ron.
Hindi na maputik dyan din, no?
Oh.
Kaya mo pa?
Go, Kanding!
Oh, si ano na lang.
<laughs> Si Kanding.
Si Kanding na lang.
Go, Kanding. Oh.
Ganito lang yun pag maano ka, ganyan.
Malubog. Ah, ano, agad.
Malubog ka, ganyan lang. Ganyan lang, oh.
Ah,
Ayan.
okay.
Ganyan lang, ayan.
Go, Ding. At maghahanap din ako dito.
Yeah. Ano mo lang eh. Straight mo lang yung paa mo, ana, para hindi ka ma-outbalance.
Ah, and then, agay.
Yeah. Ana, ana.
Agay.
Dali.
<laughs> Lubog na lubog na po ako. <laughs> Di okay lang. Kaya ko to. <laughs> Okay lang. Lubog na lubog na po ako.
Kaya mo pa?
Yes! <laughs>
Ay, tabangan nanti ka, tabangan. Okay.
Tabangi, tabangi ding, tabangi ding.
Agay! Wait.
Matigas naman dito, oh.
Ah, okay. Hi, guys.
Kapit, kapit.
Hi, guys. Okay na ako.
Naglabang ni Mare.
Ay, di lang ko. Agay!
Di lang ka mulabang are.
Punta lang ako dito, oh.
Oh.
Ada.
Diri, mabaw ra man diri na.
Ah, sige, go.
Dari lagi tunog oh.
Ari da agi, ani.
Sure?
Mabaw ra diha. Bantay sa kahoy.
Yaksog, yaksog tunog imong kamot ay imong tiil, imong ipabarog imong tiil ba?
Ana, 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 ana. Bali ana ba?
Ah.
Ana, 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 ana.
Na ipabarog imong tiil.
<laughs> Agay. Okay, thank you. <laughs>
Ana, ana, ana. Sige.
Okay, baka may crab.
Mabaw na ani man, mabaw naman eh. Baka may crab dyan.
Maghanap pa ako. Baka may third dinner. Fourth. For one week.
Baka makaisang balde tayo dito.
Na may nagkuan, oh. Yung bubbles bubbles ba?
Oh, baka may, ay, inapakan na niya yan.
Oh.
Pag napakan na. Ah.
Natatakot ako kasi baka maipit tayo.
<laughs> Wala.
Baka pag uwi ko sa
Wala nang daliri.
Wala nang paa.
amin, wala na akong paa. <laughs>
Sige, sundan mo si ano.
Si
Dandahan lang. Kaya mababaw naman dito eh.
Okay. Teka lang kay baka na makatunog ko crab.
Bagungon ran pwede daron ran.
Ha?
Bagungon ba?
Pwede.
Hmm?
Sige, dito ako sa gilid.
Baka maka-apak ako ng crab ba?
Oh, meron pa rito ran oh.
Meron pa?
Naa?
Meron?
Oh.
Sure?
Meron?
Oh. Tapos yung ano niya, sipit.
Okay.
Ito ran.
Meron?
Oh.
Ah, meron oh.
Maliit na siya.
Maliit. Oh.
Hindi na siya masyadong malaki.
Wow.
Oh.
May pang chili ano na tayo?
May for one week, guys. <laughs> Chili for one week.
Paano mo nahanap, Ding?
Ano, ganun-ganun lang yung putik.
Pero hindi siya magbubbles-bubbles, no? Eh, pero kanina, nagbubbles na to kanina.
Minsan, bubbles.
May pamilya na po kami ng crabs. <laughs> May mama, papa, at may anak. <laughs> Masih napalain diri. So may pamilya na po kami ng crabs.
Mga kaalimangi.
Mga kaalimango. <laughs> Pwede na po kaming.
Ayan oh.
Ay hala, merong maliit. Like baby.
Oh, may mali. Pag baby, wag na. Para lalaki pa yan sila.
Kaya ito ran, pwede na to.
Pwede yan. Malaki na yan.
Teenager ba niya na crab? <laughs>
<laughs> Teenager pa.
Teenager ba na crab?
Wala. Na.
Kawawa sila, no? Pero that's the circle of life.
Kailangan silang ulamin eh.
Mm.
Ilang piraso na?
Parang tatlo na.
Malayo pa yung lalakbayin natin.
Yes. Uuwi pa po kami sa aming mga kabukiran.
Yan oh. Lalaki.
Ito yung isa mo malaki.
Maghanap pa tayo or dili na?
Dito ran, baka meron pa ran.
Baka dito.
Ha?
Kaya mo pa?
<laughs> Kaya ko na pong kumain. <laughs>
<laughs> Ano? Doon tayo? Diretso tayo?
Oh, dito.
Sige.
Okay, at ako'y sasama ako sa inyo.
Ikaw, kaya mo pa?
Baka may makita ulit akong crab na hindi maliit. Okay, wala na po yung paa ko. <laughs> Okay. Ari ko sa gilid.
Yan oh. Diyan sa gilid-gilid oh.
Dito po ako.
Bantay ka lang sa mga talaba ha.